Hello mga Lods. Good morning. Ito po yung ginawa ko ngayon, daanan ng tubig. Yan, kanal yan. Dinivert ko dyan yung dadaanan ng tubig. Tapos yung mga lupang buhaghag, tinaniman ko ng kamuting kahoy. Yan. Mabilis lang mabuhay kasi buhaghag po yan. Galing yan dito sa dinivert kong kanal. Magtatag-ulan na kasi. Kailangan yung daanan ng tubig ang asikasuhin natin para hindi naman tayo ma-landslide. Tanim-tanim tayo habang may ulan pa. Pero nag-uumpisa pa lang po ang tag-ulan kaya inasikaso ko tong daanan ng tubig. Kasi yung bahay ko nasa baba. Pero hindi naman ako nangangambang landslide kasi ang dami kong tinanim na saging dito. Ito oh, mga saging yan oh. Yan. Maski papano yung mga ugat-ugat niyan eh kakapit ng todo sa lupa kaya panglaban na rin yan sa landslide. Yan lang po mga Lods. Salamat.